Walong rason kung bakit hindi ka dapat pumapayag sa situationship. Makinig ka para malaman mo. Number one, walang malinaw na label. Hindi mo alam kung kayo ba talaga o hindi. Nakakabawas ng seguridad at tiwala iyon sa sarili. Number two, masasaktan ka emotionally. Madalas, isa lang palagi ang nag-i-invest ng feelings. At kapag hindi mutual, ikaw lang yung masasaktan. Number three, hindi ka makaka-move on. Mai-stuck ka sa salitang almost. Muntik nang maging kayo. Kaya sarado ka sa mas maganda at maraming option. Number four, lumalabo ang sarili mong halaga. Dahil hindi ka pinipiling buo, lagi mo na lang tinatanong o iniisip na hindi ka sapat para sa kanya na hindi dapat. Number five, nagiging option ka lang. Wala kasing commitment. Pwede ka niyang i-ignore o piliin lang kapag kailangan. Number six, mapupuno ka ng kalituhan. Minsan malambing, madalas malamig. Malilito ka sa damdamin at sa tunay na hangarin niya sa'yo. Number seven, nagsasayang ka ng oras. Sa halip na umuunlad ka kasama ang totoong taong pinapahalagahan ka, nauubos ang oras mo sa taong hindi naman sigurado sa'yo. Number eight, i-follow mo ako kung gusto mo pa ng mga ganitong mga tips and advice. Tandaan mo yan. God bless. Gawin mo ang anim na bagay na ito kapag gustong makipaghiwalay sa'yo ng jowa mo. Makinig ka para malaman mo. Number one, huwag kang magtatanong kung bakit siya makikipaghiwalay sa'yo. Number two, huwag kang magsasalita kapag sinabi niyang sorry kung hanggang dito na lang tayo. Number three, pabayaan mo lang siya kung ano man yung sasabihin niya tungkol sa'yo o sa relasyon ninyo. Number four, kapag tinanong ka niya kung bakit wala kang naging reaksyon pagkatapos ng mga pinagsasabi niya, ngitian mo lang siya. Number five, kapag sinabi niyang sana makahanap ka ng higit kaysa sa akin, tumango ka lang kasi siya yung may gustong makipaghiwalay sa'yo. Number six, i-follow mo ako para malaman mong the more na sinasabi niyang makikipaghiwalay niya sa'yo tapos wala kang reaction, mas nasasaktan siya ng sobra. Siya yung mas nasasaktan. Alam mo kung bakit? Iniisip niya kasing baka may iba ka na O hindi ganon kalalim yung pagmamahal mo sa kanya. Kaya kapag ginawa ito sa'yo ng taong mahal mo, hayaan mo lang siya. Promise, masasaktan siya ng sobra at hindi lang ikaw. Tandaan mo yan. God bless. Huwag mong ipilit ang isang relasyon kapag alam mong ayaw sa'yo. Minsan, mas mabuting mag-move on kaysa kumapit sa taong hindi naiintindihan kung sino ka talaga sa buhay niya. Sa kasamaang palad, darating ang mga oras na kahit sarili mo, hindi mo na rin maintindihan o hindi mo na rin kilala dahil sa ginagawa mong pagpapakababa. Huwag lang silang mawala. Kailangan mo itigil ang pananakit sa sarili mong puso. Sa pagsisikap na ayusin ang isang relasyon na malinaw naman na hindi na kayang ayusin pa. Tandaan mong hindi mo mapipilit ang isang tao na dapat at tunay ang pagmamalasakit sa iyo o magiging totoo sa iyo. Hindi mo mapipilit ang isang tao na magiging tapat sa iyo o huwag kang lokohin. Hindi mo mapipilit ang isang tao na maging taong kailangan ka kasi mahal ka. Hindi dahil mahal ka kasi may kailangan siya. Ang totoo, minsan ang taong pinakagusto mo ay ang taong mas mainam pang bitawan kaysa ipaglaban. Kailangan mong intindihin na may mga bagay na darating sa buhay mo. Hindi para manatili, kundi para turuan ka ng aral at para ituro kung paano maging matatag sa buhay. Lahat ng ginagawa mo para ipakita ang pagmamahal, kailangan mo din mag-ingat. Huwag abusuhin ang iyong sarili sa pagsisikap na ayusin kung ano ang hindi na dapat. Dahil hindi naman karapat dapat ipaglaban ng taong pilit mong ipinaglalaban. Hindi mo makukuha ang relasyong kailangan mo sa taong hindi pa handang suklian ng pagmamahal na ibinibigay mo sa kanya. Alam kong mahirap kapag nakilala mo ang isang tao at siya ang gusto ng puso mo. Iyon ang taong gusto mong makakasama habang buhay. Minsan, hindi mo kailangan ng closure. Kailangan mo lang tanggapin na hindi ka niya pinili at hindi ka na niya mahal. Kasi kung gusto ka talaga niya, hindi mo na mararamdaman yung tipong naghahabol ka sa kanya. Tandaan mong ang effort hindi lang para sa may oras. Para yan sa taong may tunay na pakialam. Kasi kahit pagod na siya, Magpaparamdam pa rin iyan sa'yo kung mahalaga ka. Kapag importante ka sa isang tao, hindi lang siya lalapit kapag may kailangan. Hindi niya ipaparamdam sa'yong pangalawa ka lang at hindi ka niya isasantabi para sa kanyang mga priorities. Kasi dapat kabilang ka. Maraming gusto ng presence mo, pero ayaw panindigan ang commitment. Kapag sila ang may kailangan, andyan sila. Pero kapag ikaw na ang nangangailangan, bigla na lang silang nawawala. Kaya bago ka magpakatanga sa taong palaging busy, isipin mo muna na mahalaga ka. Iba ka sa ibang mga tao. Di mo kailangang ipilit ang sarili mo sa taong hindi ka kayang ipaglaban. Sa huli, dapat sarili mo pa rin ang palagi mong pinipili. Tandaan mo yan. God bless. Tanong ko lang, nasa buhay mo pa ba yung taong palaging umiintindi sa'yo? Yung taong palaging bumabati ng good morning at good night? Yung taong hindi ka kayang iwan at mahal na mahal ka? Yung taong palaging umiintindi lalo na sa mga sitwasyon o ikaw mismo mahirap intindihin? Yung taong nagtatampo sa'yo kapag hindi ka kumakain? Yung taong palaging nagseselos kapag may kasama o kausap kang iba? Yung taong pinipili laging manatili sa'yo lalo na sa mga mabibigat na sitwasyon? Tinatanong kita, nandyan pa ba siya sa buhay mo? Kasi kung wala na, siguro panahon na para magbago ka. Panahon na para matuto kang makontento sa isa. Panahon na para matutuhan mong umiwas sa tukso ng iba. Panahon na para malaman mong magmahal ka na dapat ng tama. Para kung sakaling makatagpo o magkaroon ka ulit ng bago, alam mo sa sarili mong ikaw ay nagbago para hindi ka na ulit maiwan mag-isa dahil sa hindi ka marunong magtrato ng tama. Tandaan mo yan. God bless.